Tayo ngayon ay pupunta sa Arkong Bato, Valenzuela City. Nandito na tayo sa Evangelista Street at dadalawin natin ang ating bagong kaibigan na si Gian Santos. Tara, sabay-sabay nating kamustahin siya. Ang pinaka nakakataba ng puso para sa amin ay ang makita mula sa kanilang mukha ang munting saya at ngiti. Si Gian ay na-diagnose na may cerebral palsy at focal epilepsy. Pakinggan natin ang kanyang istorya.
Okay, ano po, ano pong pangalan niyo?
Gian Cel Santos.
Ilang taon na po siya?
Magta-thirty sa December thirty.
Ayun. Kayo po, mami, buong pangalan.
Marjeline G. Santos.
Marjorie Santos. Ayan, tatanungin ko lang po. Um, ilang taon po siya nung na-diagnose siya na sakit?
Ano po, mga three months.
Three months old pa lang po siya. Ayun. Paano po ang naging reaction niyo? Paano niyo po tinanggap yung naging sakit?
Nagsiseizure siya. Akala ko normal na seizure lang.
Yes po.
Yung pala, tuloy-tuloy na pala yun.
Mm. So, every day may seizure, may seizure po siya.
Dati,
Before, ngayon po, kumusta po?
ano, napa-E E G siya sa P C M P. Nakita sa E C G yung, yung sakit niya habang tutulong si seizure siya.
Mm. Mm-mm. Paano niyo po na susustentuhan yung gamot niya, yung mga kailangan po niya sa check-up? Ah,
Totally po, matagal na po siyang ni-stop sa check-up, sir.
Simula namatay asawa ko.
Okay, sorry. Wala na po pala sila.
Mm. Oo.
Yes, kailan pa po?
Matagal na po sa ano, mga eleven years namatay asawa ko.
Sino po kasama niyo dito?
Yung tatay ko, senior, saka ang ate ko, mga pamangkin ko. Kasi dati wala naman po ako trabaho.
Mm, dito po sa
Buhay nanay ko.
mm,
Eh, inatake nanay ko, ako pumasok sa street sweeper.
a street sweeper. Yun po yung sinasabi niyo po ng work niyo.
Oo. Oo.
Pag wala po kayo, sino po nagbabantay kay Gia?
Kundi yung ate ko, tatay ko po.
Na taga dito lang din naman po.
Oo.
Ano nga po ang sakit ni Gia?
Yung una po, na-detect ng doktor na meningitis, meningitis. Mga bandang huli, sabi, may C P daw, may C P.
C P cerebral palsy.
Oo.
Yes po. Tapos, ano pong klase ng ano pong klase ng cerebral palsy yun?
Focal epilepsy. Cerebral palsy spastic, tapos may focal epilepsy siya.
Spastic cerebral palsy po pala yung kay Gian.
Oo. Oo. Hmm.
Ayun po, nung, nung nalaman niyo po yung sakit niya, ano pong naging adjustment, paano po niyo tinanggap?
Kasi, ano, yung una, hindi ko tanggap na ganito anak ko. Na, yung sumasasa ko ba sa uh, foundation, parang na, na, loob, na lakas sa loob ko na, ay, ganito pa, hindi pala ako, hindi pala si Gian lang may sakit, madami pala, madami pala kami, ano, ganito.
Mm-mm. Mm-mm. Nung sumali po kayo sa foundation na may mga kagaya po ng case niyo.
Oo. Oo, sa, yung una sinali ako yung C P sa Valenzuela. Uh, kaya, nakakit mga magkaroon ako kaibigan, ayun, dumami yung grupo ko.
Mm-mm. So, ilang taon na po pala na nagsasuffer, struggle si Gian sa sakit niya.
Ano, hanggang ngayon.
Meron po bang araw or panahon na dumating sa isip niyo na bakit, natanong niyo si God kung bakit si Gian ang
Oo, ganun sa sa Oo.
dumating po kayo sa point bakit po siya
Ganito. Mm-hmm.
nagalit po ba kayo?
Hindi naman po.
Tinanggap niyo?
Tinanggap ko na lang ng buong buo. Kasi wala naman ako asawa eh. Kung baka ang focus ko, tatay ko, anak ko, saka trabaho. Kaya hindi na ako nag-asawa. Yung baby ako, parang na-overdose ng gamot.
Okay po.
Kaya dati piki ako ngayon, buti awa ng Diyos. Okay yung lakad ko ngayon. Kasi yung minsan yung salita ko, hindi talaga maintindihan minsan.
Ah, okay lang po.
Ah, ah,
Naiintindihan naman po. <laughs> Malinaw naman po yung dating and malakas naman po.
hmm, ah,
Tatanong, um, meron po ba kayong, ngayon po na lumalaban kayo para kay Gian, meron pa po ba kayong kinatatakutan na sakaling dadating sa buhay niyo?
Ay, ito lang nga, tanggap ko na nga ng ganito lang. Kaso, di ba, sa, sa, sa ating pananay, sa ating nanay na, ilang taon mo na inalaga yung bata. Pagdating na gano'n nangyari, parang, di ko, di ko talaga kaya.
Hindi niyo.
Mm.
Ano pong religion natin?
Katoliko.
Catholic.
Mm.
Ano po yung madalas niyong ipagdasal?
Na, pagdating ng birthday niya sa December thirty, humaba ang life niya, tapos, kompleto, kompleto mga need niya. Di bale, hindi na kulang ang needs ko, basta kompleto yung, yung gamit ng anak ko.
Wala na po kayo ibang hinihiling para kay Gian.
Mm. Pa, tumaba siya, ganun.
And long life.
Kahit nahihirapan ako buhat. Oo.
Maraming salamat po, Mami.
Oo.
Um, yung team nga po pala namin, hindi po kami malalaking organisasyon.
Oo, siguro.
So, parang kami lang po, magkakaibigan. Eh, nag-hit po sa puso namin yung tumulong.
Oo.
Psychologist pa ako.
Kami naman po mag-ina, kahit konting blessing, kahit malaking blessing, salamat po sa kanya.
Maraming salamat po sa pagpapaunlak.
Ah. Ah, ah.
<laughs> Tsaka tagal niyo na po ako nakukontak sa messenger, no?
Na kinokontak kita, sabi ko, baka pwede po kayong ano, baka pwede maging donor.
Opo. Opo. <laughs> Medyo busy lang po kami nung mga nakaraan.
Ah, sige po. Kahit konting amount, okey lang kami po.
Maraming maraming. Kaya pagpasensya nyo na rin po ibibigay namin para kay Gian.
Okey lang po yun. Ah.
<laughs> Tatay niyo po ako na.
Si Nanay Jeline at Gian ay isang halimbawa na di dapat maging dahilan ng karamdaman at kahirapan upang sumuko at mawalan ng pag-asa, na tayo ay laging tutulungan at gagabayan ng Diyos Ama at ng mga kapwa-taong may mabubuting kalooban.